Hello po, mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kapatid. Nandito na naman po si Malou Delosantos para po magbigay po dito ng opinion or reaction po dito sa mga senior citizens. Ano po? Kasi po, mga kapatid, at medyo nakakalito po o nakakagulat po ang mga nalaman ko po na about po sa mga senior citizens na 80 years old na yung makakatanggap daw po ng 10K. Ano po? Ano? Dito po tayo pag-uusapan natin at magtatanong po tayo sa mga kababayan natin kung talagang kailangan po talaga ng requirements sa mga hinahanap sa mga senior citizen para po mabigyan ng 10K yung mga 80 years old. Ano po, mga kapatid? Ngayon po, mga kapatid, at gusto ko pong malaman ang mga katanungan ito na kailangan po na nandyan po sa comment section yung mga talaga pong may alam sa batas o may alam po dito sa mga seniors na talaga pong nangangailangan na mga requirements daw po kuno, no? Mga kapatid, kasi ako po ay may tatay, 80 years old ngayon ng October 26. Nakakagulat lang po, mga kapatid, dahil nalaman ko po ang dami pong inihingi ng mga requirements. Kailangan daw po, ha, ang inihingi, katunayan na siya po ay 80 na. Kailangan daw po magpagawa ng affidavits dito sa PAO. Di ba? May dalawang testigo. Sa kalagayan ng tatay ko, mga kapatid, 80 years old, this coming October 26, ang tatay ko po, mga kapatid, wala nang kakayahan. Pumunta pa ng abogado para magpagawa ng affidavit, mga kapatid, para lang mayroon ibibigay na requirements. Dahil iyon daw po ang requirements pong inihingi. Affidavit, dalawang testigos po yun, ha. Magpapagawa ka ng affidavit po. Plus, baptismal, compel, birth certificate.
Alam niyo po, mga kapatid, nagugulat po ako sa mga requirement na hinihingi nila. Ano po? Kasi po, palagay ko po para sa akin, sa kaalaman ko po, mga kapatid, ang mayroon na po silang national ID. Ano po? National ID, tapos plus birth certificate, palagay ko po sapat na yun. Dahil nagpagawa sila ng ID ng seniors, ng mga senior citizen, sapat na rin po yun. Dahil nga po sila ay nakakatanggap na po dito sa mga ano yan, pensyon na every 3 months, magtatanggap sila ng 6 months or 3 months, 6 months, ng 3K, mga kapatid. Bakit ngayon ang katanungan? Dahil ang mga senior citizens ngayon ay kailangan pang hingian ng mga requirements na affidavit, birth certificate, baptismal, ha? Kumpel. Ang katanungan po, lahat po ba kailangan yan? Dinaig pa po yung ikakasal. Di ba? Dahil alam ko lang po, sa ikakasal, yan po ang mga requirements. Di ba? Pero po, sa kagaya po ng tatay ko, senior citizen, sa halaga ng 10K, ang dami-dami pa pong kailangan lakarin, pumunta ka sa abogado or PAO para magpagawa ng affidavit. Kailangan pa po dalawang, ha? Dalawang testigo na hindi kamag-anak. Grabe po, mga kapatid. Di ba? Ang mga senyor ngayon nagpipensyon na. Siguro naman po sapat na yung ID ng senior citizen. Sapat na ang birth certificate. Sapat na ang national ID. Bakit kailangan pa affidavit, baptismal, kumpil, para ano? Para pahirapan nyo ang mga senior citizen. Grabe na talaga po ang mga Pilipino na nakaupo Grabe na kayo! Sobra na ang pagpapahirap nyo sa mamamayang mahihirap. Grabe po. Nakaka-high blood na po ang mga ginagawa nyo dyan sa gobyerno na nakaupo. Di po ba? Sa maliit na halaga, 10K sa senior citizen na ang edad ay 80. Hindi nyo po mabitaw-bitawan ang 10,000 at gusto nyo pang pahirapan ang senior citizen. Anong klase kayong nakaupo sa mamamayan ng Pilipino? Di ba po? Nakaka-high blood na po ang bulok ng sistema ng Pilipinas. Puro pangungulimbat. No? Para kayong mga buaya. No, kung sino yung busog, sungkab ng sungkab. Di ba po? Ito po lang ang nakaka-high blood sa ating mga mamamayang Pilipino. Dahil kung sino pa po yung mga mahihirap, yung pa po ang lalong naghihirap. Di ba po? At kung sino naman po yung mga mayayaman, yun naman po ang nabubusog. Di ba? Alam niyo po na nakakagaano po diyan sa Pilipinas, ano? Dahil hindi po magkukubra ng pensyon ang mga senior citizen kung wala po yan sapat na katibayan. Ang dami nyo pang mga kuskus balungos, kailangan may kalendaryo na pipicturan ang senior citizen para pagpapatunay na siya na po ay eksaktong nag-80 years old, mga kapatid. Mahiya naman kayo kung sino dyan ang nakaupo. Di ba? Kaya ito panawagan ko po, mga kapatid. Alam ko, ang daming bulok na sistema sa Pilipinas. Maliit na halaga, pag-iinteresan nyo. Na yun po ay parang bonus natin sa mga matatandang umabot na ganun edad. Kisa sa doon, sa tayo po ay mga kabataan, mga bata, na kailangan po natin magtiyaga, magtiis na maghanap buhay para sa pamilya. Pero yung pong 10K, para na rin natin yun na regalo sa ating mga senior citizen. Pero pinagkakainteresan po ninyo na mga nakaupo dyan sa lokal.
Alam niyo po, nakakagulat. Mag-national, maglokal, ano, puro po pagnanakaw ng salapi ng taong bayan. Di ba? Ayan lang po, mga kapatid. At ako po ang pinagsisigawan ko, Malu de los Santos, gusto ko po lang po malaman kung ito po ay totoong requirements lahat po ng senior. Ha? Kailangan affidavit? Na katunayan ikaw ay 80 years old na? Baptismal? Kumpil? Birth certificate? Para kasi pong ako ay nagtataka. Dahil dinaig pa po yung senior na ikakasal. Dahil yung mga requirements po yan, sa ikakasal lang po yan. Na kailangan baptismal, kumpil, i-registered sa munisipyo. Na wala na nga pong nakatunayan kung ikaw ay ano, siguro po yung affidavit kung ikaw ay po nagpapatunay na wala kang asawa na ikakasal. Maaari pa po. Pero yung senior citizen na kailangan po yan, papaano po kagaya ng tatay ko na hindi na po makapaglakad, makapag-ayos niyan. Siyempre pupunta ka kung saan po. Doon, kukuha ka ng PAW para lang mayroon kang ebidensya. Alam niyo po, mga kapatid, ang paglakad-lakad po ng mga requirements na yon doon sa, dyan sa inihingi nyo, yung 10,000 nyo po, inyo na. Huwag nyo nang paghirapan ang mga senior citizen dahil wala na po yang kakayahan maglakad-lakad pa ng mga kanilang kailangan na inihingi nyong requirements. Ano? Kaya ako nananawagan dyan sa bayan ng Pilar, Sorsogon. Ako po ay concern lang po sa mga senior citizen. Ano? Ako po ang boses ng senior citizen. Nakakaawa po sila. Na pera na nila, ipinagkakait niyo pa. Di ba? Sa halaga ng 10,000 po, na parang awa nyo nang ibibigay, ipagkaloob sa mga senior. Ipinagkakait nyo pa. Ang dami nyo pang cheche boreche. Yan naman ay pira ng taong bayan. Hindi nyo pira yan. Nanginginayang kayo. Pero kapag sa pamilya niyo, kamag-anak niyo, mabilis pa kayo kahit po yan. Mga, ano, Nakakagulat po talaga ang sistema ng Pilipinas. Mga bulok! No? Kahit national, local, puro po mga pangungulimbat, pagnanakaw sa bansa ng Pilipinas. Nakakahiya na po tayo sa ibang bansa. Dahil wala na lang ibang pinag-uusapan ang korupsyon. Ha? Nakakahawa po talaga. Nakakaawa po talaga ang sistema ng Pilipinas. Senior citizen, pinagkakaitan nyo. Ngayon po, dapat natin bigyan ng pansin ang mga senior dahil wala na silang kakayahan pang maglakad-lakad kung saan-saan para lang makuha ang requirements nyong hinahanap sa kanila. Birth certificate, national ID, ID ng senior citizen, sapat na po yan. Yun po ang pakakaalam ko. Wala na po yan na mga, ano, baptismal, compel, affidavit. Ano po? Pagpapahirap po yan sa ating mga senior citizen. Yan lang po, mga kapatid, ang masasabi ko. Mga bulok kayo, mga magnanakaw kayo sa kaban ng bayan. Marami pong salamat. Sana po yan ay mabigyan ng pansin ng ating gobyerno dahil lokal, national, yan po ang problema sa pagnanakaw ng kaban ng bayan. Thank you so much. I'm Malou Delosantos po na concern lang po ako sa mamamayang Pilipino, lalong-lalo na po sa senior citizen. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat po. Sana po matugunan niyo po ang katanungan ko sa lahat ng to. Bye-bye! We love you po sa inyong lahat. Bye-bye po.